Sino kaya to? Hala, may kumakanta pa siya, oh.
Labadami. Labang
Hala. Ang galing maglaban ng diwata, ah. Diwata sa suba ng Banayal, oh. Eh, nasa gubat na kami. Dagat na. <laughs>
Tabi po.
Tabi-tabi. Punta kami ng gubat.
Tabi-tabi po. Ayo, ayo.
Mag-detect sa gubat.
Ayo.
Eh, ganyan pa nga mo.
Ayo, ayo.
Bihira ka. Ayo-ayo ka. May aso niya, may bulis. <laughs>
Ano?
Dito. Dito na.
Ay, lagi ka na lang ano, dito eh.
Ah, saan punta? Layo na yun.
Dito, baba. Dito, oh.
Ayan. Ako, mas lalo dyan.
Ah, mahal mataas eh.
Sige, talon.
Dami po.
Dito kami ngayon sa ilog. Maligo si Mercedita. Maglalaba daw. Akala niya siguro hindi madumi dito ang ilog.
Ayun oh. Malumot.
Ayun oh, sarap oh. Sarap ng ilog dito oh. Oh. Saan maglalaba?
Ang malalim na konti.
Saan maglalaba? Diyan ka maglalaba?
No. Dito, no.
Oh, dyan. Dito, sa taas.
Ayun, oh, doon.
Doon, doon, sa batuan. Lakad. Ala, pasaw na oh. Ang daming isda ning.
Ha?
Daming isda.
Oo.
Wow.
Naagos ang paglalaba. Oo. Pangit naman.
Doon sa may ano.
Ah, pangit naman.
Oh. <laughs> Tumatalon yung ano ah. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ah, dito, dito, ito. Tayo. Halika dito. Halika dito. Suba. Ito yung suba ng Banayal. Maligo, maglaba daw.
Linaw.
Maglaba daw kami dito sa suba. Pag bumaha, siya. Tangay ka dito. Ay, malalim oh. Lo, lo, lo. Lo, lo.
Ba?
Takot, katakot.
Ano lang?
Tayo, halika.
Dami lamok din. Dami lamok.
Ano sa'yo? Ano dyan eh.
Dito. Pwede ka rito.
Dito? Ito malamok.
Waras-waras mo dyan.
Ang ihina ko.
Ayun, may isubig.
Ang dami lamok oh. Lamok ba yan?
Lamok talaga yan. Ay, pambihira, umihi nga. Ay, umihi oh. Ayan, umihi sa lawal. Tahimik, umihi lang pala.
Ihi.
Dati ako nahulog ng baka eh, dito.
Hindi running eh. Oh. Running water. Lamok dito oh.
Malamok talaga dito kasi ano to eh. Suba to eh. May tulay pa oh.
Ayun oh, running dyan oh.
Ayan, tulay oh. Ano, alay kami yung tulay ano.
Ito na lang, laba?
Tulay yan. Ha?
Ito lang?
Yung?
Naglaba?
Oo. Laba ka na. Tulay po yan oh. Yan, tulay yan oh. Sa Banayal, tulay po ng Banayal ito oh. Naglalabas si Madam Mercedita. Ayun. Ayun, natampisaw na.
Dapat sa bato. Sa bato, dapat dun eh.
Wala, walang bato dyan.
Naagos.
Diyos ko. Kaya maglaba ka na. Baka ilinta yung makapang sa paa mo ha. Eh.
Ano yan? So, pa kasi sa malam ano eh.
Bot yan. Bot sa karabaw. Isda dito ah. Ano may isda dito?
Suba sa Banayal. Ito yung ginagawang ano, oh, banig. May ginagawang banig to. Ginagawang banig yan sa ano, sa mga taong bundok, di ba? Yung mga Igorot, yung mga nitibo. Ginagawa ng banig to eh. Barado na to. Ang dami nakaharang na puno. Siguro na to eh. Yeah.
Daming ano, panggatong. Yan, panggatong yan. Daming panggatong. Ano lang yan eh. Susuyin lang yan. Mabilis lang po ano yan, babakbakin. Panggatong ba? Matibay na ano yan, na kahoy. Gawing uling ba, uling. Hala, may ano dun oh. May galaba. May isang labandira na diwata yun oh. Diwatang kulot, may galaba. May galaba dito. Sino kaya to? Hala, may galaba.
Labadami.
Kumakanta pa siya oh. Hala.
Labango.
Ang galing maglaba ng diwata ah. Diwata sa suba ng Banayal oh. Oh, dinayo pa yung Banayal galing Laguna, Calamba, Laguna.
Labango.
Nakarating pa sa Banayal sa paglalaba lang. Ang layo ng narating mo ah, lalabahan mo sa Banayal pa. North Cotabato pa. Grabe, ang lupit ng labandira nito eh. Oh. Basta ayaw ng tulay, galaba. Siya.
Ayos sa Calamba, ayos sa Mindanao.
Oh, hindi na daw, galaba siya. Alam, may bayawak doon, oh. Bayawak, bayawak. Ay, sa butas. Ito yung aking lugar nung bata pa ako, no? Dito ako pinanganak sa lugar nito.
Surf.
Sa Banayal, Tulunan, North Cotabato.
Maglaba kayo.
Ito yung surf, ano yun? Ginagawa mong patalastas?
Surf.
Komersyal?
Laba kayo.
Komersyal ah.
Sa ayo sa Mindanao.
Bawal yan. Bawal yung komersyal yan.
Bakit?
Bawal, bawal. Hindi ka naman, ano eh, model.
Dede.
Pag model lang yan. Nagtampisaw sa suba. Nagtampisaw sa suba. Ayan. Dati dyan ako nahulog, oh. Nahulog sa baka. Yan, yan, yan. Bumaba ng bako ko. Ako, diretso ko dyan ay. Oh. Diba? Ang suba sa Banayal.